Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? Ayan. So, ngayong araw na ito, pupunta tayo sa birthday ni Dindo Caraig. At syempre, mag-host tayo. Tayo mag-MC sa kanyang birthday. So, mamaya, antabayanan na lang ninyo, papunta doon. Hindi ko mahahawakan yung cellphone habang nasa biyahe kasi nga, nagbabiyahe tayo. Nagmumotor tayo. Ayun, pak, naka-gloves tayo ngayon mga kadakdak natin dyan. So, ano pang hinihintay ninyo? Hanggang dito na lang muna. Antayin nyo na lang po ako mamaya doon sa pinaka-event para mas masaya. Paalam! Yo, what's up sa inyo mga kadakdak? So ito na nga, nandito na nga tayo ngayon sa event ni Dindo. Nagbiyahe rin ako ng mga almost 39 minutes. Kasi nga ano, may shortcut papunta rito sa event ni Dindo Caraig. So papakita ko sa inyo kung gaano kalaki yung event place dito. So sisimulan natin sa labas. Simulan natin sa labas mga kadakdak.
Tekno ka, tekno.
So ito na nga mga kadakdak, no?
Tapos,
Ano? Ano yung si Dindo? Nagpe-prepare. Dindo, ayan.
Kuya.
Naka-prepare. Oh yeah! Ready ka na ba?
Ready, ready na.
Oh yeah!
Laban.
Laban, laban. Ayan mga kadakdak. Laban si Dindo ngayon ha.
Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling.